E P P four, Ikalawang Markahan, Agriculture Week two, Mga batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Ahensya, isang organisasyon, kumpanya o samahan na itinatag para sa isang partikular na layunin o tungkulin. Organisasyon, isang pangkat o grupo ng mga individual na nagkakaisa para sa isang layunin o tungkulin. Non-government organization ay tumutukoy sa mga organisasyon na hindi bahagi ng pamahalaan at karaniwang itinatag upang magbigay ng serbisyo sa lipunan. Ordinansa, isang patakaran o regulasyon na inilalabas ng lokal na pamahalaan o munisipyo upang pamahalaan at isakatuparan ang mga lokal na batas at patakaran. Mga halimbawa ng mga batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Republic Act Number ten thousand sixty-eight, the Organic Agriculture Act of two thousand ten, ito ay may layuning itaguyod at suportahan ang organikong pagsasaka bilang isang estratehiya para sa makabuluhang pag-unlad ng sektor ng agrikultura kasama na ang pagtutok sa eksportasyon nito. Republic Act nine thousand three, Ecological Waste Management Act. Ito ay isang mahalagang batas na may layuning na ang bawat barangay, munisipalidad at mga lungsod na magkaroon ng maayos na plano at programa sa wastong pamamahala ng mga basura. Department of Agriculture, D A. Ito ang ahensya na naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa pamamagitan ng pagtutok sa teknolohiya, pagsasanay, pondo at iba pa. Agricultural Training Institute, D A A T I. Ito ang ahensyang nasa ilalim ng Kagawaran ng Agrikultura na nagbibigay ng iba't ibang pagsasanay, seminar at edukasyon para sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang sektor ng agrikultura. Department of Environment and Natural Resources, D E N R. Ito ang ahensya na naglalayong magkaroon ng mga programa para sa kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyu tungkol sa kalikasan at kapaligiran. Binibigyang diin ng batas na ito ang pangangalaga sa kalikasan. Food and Agriculture Organization. Ito ang nagtataguyod ng siguradong supply ng pagkain sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga programa na naglalayong mapabuti ang kalidad ng pagkain, pag-aani at pagsasaka.